Hello mga kananay, nagisa po tayo ng bagoong. Ang bagoong namin, oh. Pero hindi ko na pinakita kung nagisa ko dito sa kawali. Dahil naka-charge po tong cellphone, itong manok ko. Taba ng manok. Ayan.
Bok, ito kayo rito, Bok. Ano niya, Bok?
Madilim.
Bok, tala si Gabi. Bok, angat mo yung charger.
Ano? Gabi, nag-report na lang una.
Lagyan natin ng konting magic sarap.
Mama mo yun, tangik. Yari ka kay mama mo. Pinatay mo yun, yari ka.
Magic sarap, baka naman.
Aka na, aka na, thank you.
Tapos ang shipping forty. Wala nang babayaran, forty naman yung shipping.
Oh. Nakabreak na agad. Buka toyo kanin.
Ano mga kainin mo ng kanin mo?
Oo, mahilig nga siya. Kahit nga may ulam, toyo pa rin.
Yung sili, sige, wala na.
Parang sinignig din eh.
Ito, may toyo dito.
Yung ano, adobo, may tuyo doon.
Ah, doon na. Ito na lang.
Ito nga inuulam niya kahapon, yung toyo lang.
Kaya mo yun.
Kaya nga, sinignig kahit may ulam toyo.
Po. Hmm.
Nakakaiwas na kasi baka magkasakit.
Yan na po ang sili. Lagyan natin sili para masarap.
Ay, burrito ka na. Tigil-tigil ka dyan, ah.
Ito bago. Nandito. Ba?
Ah, kuya, kuya.
Bakit ikaw na nagkakamot?
Kuya. Ah, ah.
Dito si.
Yeah. Diyan mo lang, diyan mo lang. Aka na, aka na, aka na. Aka na.
Ang laundry mo ni Marlon mo.
Ayan po mga kananay, maraming salamat po sa panonood. God bless always. Ingat lagi sa biyahe mga kananay. Ayan po bagoong. Ulam namin bagoong. Bye, kain na.